Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Nor Arnie Rais sa PE at nais ko lamang kayong isama sa aming paglalakbay ng aking kasama na si Binibining Katrisa Sahisa sa Rehiyon 2. Ang lambak ng Cagayan ay matatagpuan sa isang malaking lambak sa Hilagang Silangang Luzon, sa pagitan ng kabundukang Cordilleras at ng Sierra Madre. Binabagtas ng Ilog Cagayan ang pinakamahabang ilog sa bansa, ang gitna ng rehiyon at dumadaloy patungong kipot ng Luzon sa Hilaga. At narito ang kanilang mga lalawigan at kabisera. Ito ay Batanes na ang kabisera nito ay Basco. Cagayan na ang kabisera ay Tuguegarao. Isabela na ang kabisera ay Ilagan. Nueva Vizcaya na ang kabisera ay Bayombong. Quirino na ang kabisera ay Cabarroguis. At ang rehiyong pangalawa ay tinagurian ding Tilapia Capital of the Philippines dahil sa kilala sila sa pagbebenta ng mga tilapia. Fresh na fresh pa ang tilapia, nasa aquarium pa. Sa
Na lulutuin pag nakapili na ang mamimili. At masarap ito lalo na pag ginawang tinapang tilapia.
At matatagpuan ito sa hilagang silangan ng Pilipinas sa pagitan ng kabundukang Cordilleras at ng Sierra Madre. At ito ay may pinakamahabang ilog sa Pilipinas. Masagana ang rehiyong ito sa mga produktong pang-agrikultura at kilala ito bilang lupain ng mga tabako. At ang mga hanap buhay na mayroon sa rehiyong pangalawa ay ang pagpapastol ng baka, pagtotroso at pagtatabla, pangingisda, pagsasaka, pagmimina, paglililok, pagbabaso. At ang mga katutubo na nanirahan sa rehiyon ng pangalawa ay ito ay Ivatan sa Batanes. Ang mga Ivatan, sila po yung mga tao na nakatira sa bahay na gawa sa bato. Gaddang at Ibanag sa Cagayan, Isabela at Nueva Vizcaya, Dumagat, Ita, Isneg, Igorot. At ang rehiyong pangalawa ay may mga suliranin din sila pinagdadaanan. Na kapag buwan ng Mayo hanggang Oktubre ay tag-ulan sa kanila at kapag buwan naman ng Nobyembre hanggang Abril ay tag-init naman sa kanila. At narito rin mga wika sinasalita sa rehiyong pangalawa. Ito ay Ilocano, Tagalog, Pangasinense, Kapampangan, Yogad, at Ibanag. At ang rehiyong pangalawa ay mayroon silang topograpiya na kung saan mapapalibutan ito ng mga malalaking bulubundukin.
At nagsisilbing daan at sentro ng kalakalan. At ito ay pagpapatubig ng mga taniman at nagiiwan ng matabang lupa na angkop sa pagtatanim. Mabundok din ito at maburol, nakaharap sa karagatang Pasipiko. At narito ang mga magagandang tanawin sa Batanes. Ito ay Madamong Burol, Burol ng Basco, Baluyan Beach. At narito rin ang Cagayan ng kabisera nito ay Tuguegarao. Ang Cagayan ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa lambak ng Cagayan sa Hilagang Silangang Luzon. Kanugnog nito ang mga lalawigan ng Ilocos Norte at Apayao sa kanluran at ang Kalinga at Isabela sa timog. At narito rin ang magagandang makikita na tanawin sa Cagayan: Duva Cave, Rio Grande de Cagayan, Claveria Coast, Calog Cave, Magapit Bridge, Calvary Hills, Basilica Minore Nuestra Señora de Piat Bukal ng Buhay o Piat, Calayan Island, Sta. Ana Beach, Calamudinan Falls. Ang sunod ay Isabela ng kabisera nito ay Ilagan. Ang Isabela ay isang lalawigang agrikultural at ang pinakamalaki sa pulo ng Luzon. Ilagan ang kapital nito na napapaligiran ng Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga at Cagayan. At narito rin ang mga magagandang tanawin na makikita sa Isabela. Ito ay Maconacon Falls, Magat Dam, Mororan River, Palanan Rainforest, Sinabulan Cave, Water and World Grand River. Narito rin ang Nueva Vizcaya ng kabisera Bayombong. Ang Nueva Vizcaya o ang kabisera nito ay Filipina Bagong Vizcaya. Kanugnog nito ang mga lalawigan ng Ifugao, Quirino, Aurora, Nueva Ecija at Benguet. At narito din ang mga magagandang tanawin na makikita sa Nueva Vizcaya. Ito ay The Capitol Park, Sta. Dominic Cathedral, The People's Museum and Library, Bangan Hill. At narito rin ang Quirino ng kabisera ay Cabarroguis. Cabarroguis, ang kabisera nito ay pinangalan kay Elpidio Quirino, ang ika-6 na Pangulo ng Pilipinas. Napapalibutan ang lalawigan ng Aurora sa timog kanluran, Nueva Vizcaya sa kanluran, at Isabela sa hilaga. Dating bahagi ng lalawigan ng Nueva Vizcaya ang Quirino hanggang hiniwalay ito noong 1966. At narito din ang mga magagandang tanawin na makikita sa Quirino. Ito ay Nagbukel Cave, Aglipay Cave.
Ngayon naman, ating alamin kung ano-ano naman ang mga pista ng Rehiyon 2. Narito ang Kulay Festival. Ang Kulay Festival, anumang bagay na tuyo. Pinapakita ang mga simple ngunit makukulay na pagkain na namana ng mga Ivatans. Ipinagdiriwang nila ito sa tulong ng lokal na pamahalaan at isang ahensya ng gobyerno at DTI. Ang layunin nito ay upang ipakilala ang mga lokal na produkto at pagkain na katulad ng sibuyas, bawang, palay, mais, at isda. Nariyan din ang bayanihan o payuhan. Ang salitang payuhan ay ibig sabihin ay pagtutulungan na makikita sa 5 araw tuwing Hunyo. Ang mga komunidad at mga paaralan ay nagsasagawa ng palaro upang bigyang halaga ang mga katutubong laro. Nariyan din ang Palu-Palo Festival. Ipinagdiriwang tuwing unang linggo ng Agosto. Ito ang araw upang ipakita ang kayamanang tinataglay ng Batanes. Nariyan din ang salitang palu-palo. Ang salitang palu-palo ay isang patpat na ginamit ng mga Ivatan noong unang panahon sa pakikipaglaban sa mga mananakop. Nariyan din ang Vakul Kanai, pinagdiriwang tuwing ika-25 hanggang ika-27 ng Abril. Sinasagawa ang mga katutubong laro, parada ng kanilang kultura at street dancing competition. Vakul, mga sombrero ng mga kababaihan, ang kanay naman ay ang chaleco na suot ng mga kalalakihan sa kanilang trabaho. Maliban sa tinagurian ng ikalawang rehiyon na Tilapia Capital of the Philippines nang dahil sa fresh ang kanilang tilapia at masarap ang pagkakaluto nito sa kanila, ay meron din silang ibang mga pagkain katulad na lamang ng pinapaitan, sinigang ng urong, at pinirito nga mori. Fried carabeef tapa, longganisa sa Tuguegarao. Narito rin ang mga ibang kilalang personalidad mula sa ikalawang rehiyon. Narito sina Pons Enrile, inihain siya bilang Justice Secretary at pagkatapos ay Defense Minister sa ilalim ng Marcos Panuntunan.
Nariyan din si Aguilar o Freddie Aguilar. Siya ay isinilang sa Isabela. Siya ay isang katutubong musikero. Ang kanyang kanta, Kanta Bayan Ko, ay ang awit para sa pagsalungat sa Marcos Panuntunan. Ang kanyang iba pang mga sikat na kanta ay Anak. Siya ang mukha ng Pinoy rock. Narito ang mga panitikan ng Rehiyon 2. Bugtong, na kung tawagin sa Ibanag ay palavon. Ginagamit ng mga Ibanag bilang isang anyong pangkasiyahan o kung sa ibang kaso, maaari rin itong isang anyo ng tagisan ng talino. Ito rin ay pang-relax kung pagod. Halimbawa ng kanilang bugtong ay ang Eggay Tadday nga ulo pa funuan ng kannay baggut na, na kung ito'y isasalin sa wikang Filipino ay ibig sabihin ay mayroong isang bagay na kinakain ang kanyang sarili. At ito ay ang kandila. Sa Rehiyon 2, meron din silang kasabihan. Halimbawa na lang ng kanilang kasabihan ay ang Aniyam mu ibilang nu ari paga nakadeliman, na kung isalin ito sa wikang Filipino ay ang ibig sabihin ay huwag mong bilangin kung wala pa sa iyong kamay. Meron din silang salawikain. Ang mga salawikaing Ibanag o unoni sa lokal na diyalekto ay pwedeng isang prosa o maaari rin itong tula. Ito ay patuon sa kinapupulutan ng aral. Meron din silang mga awiting bayan. Halimbawa na lamang ng kanilang mga awiting bayan ay ang Manang Biday, Abumbuka Apatangka o Futug, o kung ang ibig sabihin ay You are too much of my heart, at ang Anggam Amelamang or Forgotten Love. Meron din silang mga kwentong bayan. Halimbawa na lamang ng kanilang mga kwentong bayan ay ang Alamat ng Lakay-Lakay at Kung Paano Kami Naging Ilongot. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood.